Alam nyo ba, mga katupa, na ayon sa Biblia na nakatala ay malapit nang maghari ang Iglesia ni Cristo sa buong sanlibutan? Na kapag nangyari yon, ito anya ang Ebanghelyo ay ipapangaral sa buong sanlibutan na kapag nangyari na ang paghahari ng Iglesia ni Cristo. Hindi po paghahari sa walang kabuluhan. Ang ibig sabihin po ng maghahari, kapag ang Iglesia ni Cristo ay napalibutan na ang buong sanlibutan ng iisang tunay na relihiyon, walang iba kundi ang Iglesia. Ang Ebanghelyo or aral ng salita ng Diyos, ito ay ipalalaganap sa buong kinapal upang matupad ang banal na kasulatan. Pagdating ng araw na yan na nasakop na ng Iglesia ni Cristo ang buong sanlibutan, diyan na po mahayag ang araw ng kawakasan, araw ng pagdating ni Kristo. Sa madaling sabi, araw ng paghuhukom. Mga katupa, mga kaibigan, hindi po ba hayag na hayag naman sa panahon ngayon na tanging Iglesia ni Cristo lamang ang may tunay na aral at may banal na pagkaunawa? Sapagkat yan po ay nangyayari na. Hindi lamang po sa panahon ngayon, kundi mula pa noon na ngayon ay lumalaganap na. Yan po ang katuparan ng banal na kasulatan na kapag oras na maghari na ang Iglesia ni Cristo sa buong sanlibutan at maihayag na, maipangaral na ng Iglesia ni Cristo sa buong sanlibutan ang Ebanghelyo ng Diyos, ay magaganap na ang kawakasan or pagdating ng ating Panginoong Heso Kristo, ang kanyang pangalawang pagparito sa lupa. Kaya mga katupa, mga kaibigan, habang may oras pa, sundin po natin ang iniutos ng ating Panginoong Kristo na pumasok sa kawan ng kanyang iglesia. Ano po ang kawan? Ang Iglesia ni Cristo po ang tinutukoy sa Biblia na pumasok tayo sa kawan. Lalong-lalo na yung mga nasa labas ng iglesia. Pumasok po kayo, sa madaling sabi po, umanib sa iglesyang itinayo ng Panginoong Hesukristo. Ganun lang po kasimple ang inutos ng Panginoong Kristo, sapagkat Iglesia ni Cristo lamang ang nakatala sa Biblia na kanyang ililigtas. Paano tayo makakasama doon? Siyempre, ayon sa kanyang inuutos, pumasok anya tayo para tayo magkaroon ng kaligtasan sa araw ng kanyang pagparito, araw ng paghukom. Maraming salamat po, mga katupa, mga kaibigan.